Cherry White, isiniwalat ang rason kung bakit niya iniwan si Pakboi.
Ipinaliwanag nga ng mabuti ni Cherry White kung bakit niya tuluyang sinukuan si Pakboi. Totoo nga bang siya talaga ang may kasalanan? Totoo nga bang nagpakampante si Pakboi na kahit na anong gawin niya ay hindi na siya iiwanan ni Cherry? Dito niyo na malalaman ang mga tunay na dahilan kung bakit niya tuluyang iniwanan si Pakboi at ipagpalit kay Boy Tapang. Sa wakas ay nagsalita na si Cherry White sa lahat ng pambabatikos na binabato sa kanya ng mga madla. Dahil ito sa pakikipagrelasyon niya kay Boy Tapang na inulan ng samot-saring komento, dahil ang bilis daw nito makahanap ng kapalit habang si Pakboi ay sobra ang kalungkutan. Paglilinaw para sa lahat, caption ni Cherry White sa video kasama si Pakboi. Dito na nga nilinaw ng dalawa kung ano ba talaga ang nangyari sa kanila. Mahal namin ang isa't isa pero walang kami, paglilinaw ni Pakboi. Ayaw raw nila pangunahan ang panahon sa mangyayari sana sa kanila. Tingin din daw ni Pakboi ay may hinihintay si Cherry White na gawin niya para maging okay ang lahat, hanggang sa dumating na nga daw sa punto na hindi na sila magkasundo ni Cherry White, hindi na siya umuwi, nagpakita after December 19, sabi naman ni Cherry White. Mga idol, kasalanan ko naman talaga, yun nga nung nasa ospital siya, wala ako nun, halos inumagan ako pauwi nun, pag-amin ni Pakboi. Nilinaw ni Cherry White nung hindi na raw nagpapakita si Pakboi ay wala pa raw si Boy Tapang sa buhay niya. Ayoko siya nakikitang ganyan, kasi ito ha, nung hindi na siya nagpapakita wala pa si Tapang noon. Ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita, magpaparamdam sakin kasi ayaw na niyang umuwi, wala naman akong ginawa, ani Cherry White. May bagay kasi siyang hindi talaga maiwasan, so, sa utak ko parang ang sakit-sakit na, na ano bang dapat kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Ayun na, napagod na ako, yung binibigay kong love hindi worth it, yung binibigay kong payo hindi tumatalab, hindi ko na alam gagawin ko, eh ngayon may dumating sa buhay ko, na parang sige subukan ko, dagdag pa nito. Ang tinutukoy niyang dumating sa buhay niya ay si Boy Tapang, pero nilinaw niya na ang pagmamahal niya kay Pakboi ay hindi mawawala bilang isang pamilya. Sinabi niya ring bago niya pa makilala si Pakboi ay nagbablog na siya, hindi umano nila inexpect na papatok ang collab nila noon.
Hindi naman nabanggit ni Cherry kung ano nga ba yung bagay na hindi maiwan-iwan ni Pakboi. Matatanda ang sinabi ni Makagago na kaya raw iniwan ni Cherry White si Pakboi ay alam niyang gumagamit ito.